Happy New Year guys The Palm Dubai Goodbye Philippines Nana ko sa Dubai <laughs> <laughs> mm. Mone mong paboto ka Time check 11.41 11.42 Gamay na lang kulang guys Among gikalutan Gaya gi para sipte ang pagpaboto sa mga kwan ba wala yung mga ego wala yung mga sakit kana ba op kasi na di na na guys be testing na to okay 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 na okay na sige sige mo si Mons Blow Mons Blow lingit dari Mons Blow kana Naraw, Goodbye Dubai, it's Philippines. Ambot kumuboto muboto ba ni basig PK ni. Taya ni. Paaboton sa natong oras guys kay gamay na lang antos. 2025 na happy new year sa inyong tanan. Time check. beh, atong tanaw nang oras guys. 11:44. Gamay na lang Buto na na siya. Ato na yung ablihan daan. Ablihan na to na siya guys. 96 is 96. Kaya nasa lupin niya. Here. Tara guys. Kaya na yung tungkol ako no.

Goodbye twenty Hello, <laughs> <laughs> Time check. It's eleven fifty-six. Eleven fifty-seven. Three Eleven Three minutes remaining. Three minutes. Time check 11:58. 2 minutes na lang. 11:59 na lang. Uh. 7 6 5 4 3 2 1. Alas 12 na. Happy New Year!

Abi na ko unsang pabuto agi ata abi na ko. <laughs> Iska man ay ne. Wala na, morto